Andito naman po kami. Sa bayan ng Lucena, mga idol. Nakuha po ng card yung aking asawa.
Bayan sana ko bibilan niyang charger.
Nakita mo na?
Oo na ito, huwag kawawala.
Anong score ng anong score ng
Yung resibo. Hindi pa daw pinapakita, surprise daw yun.
yung card?
Mm.
Hindi pa. Akala ko dala mo na.
Ayaw, ayaw, hindi, ayaw ng teacher.
Ayaw, ayaw. Ay, ibig sabihin, saan ka mo nabili ng charger ba?
Diyan sa bayan, sa may mga Muslim ba ako?
O saan dyan?
Diyan sa may mga Muslim, paano kaya yun?
Andito kami ngayon sa kwan. Sa may bilihan ng kwan ba? Charger. Bibili lang po ng charger yung asawa ko doon sa parte doon, mga idol. Ayun oh. Ayun yung asawa ko doon, bibili. Bibili ng charger ng cellphone. At yung charger ng aking anak ba ay kwan? Nasira. Nasira, mga idol. Kaya yung asawa ko bibili ng charger. Ganda ng mga tugtugin, mga idol, oh. Mga karaoke. Ano? Mga baffles, ba, gaganda. Yan oh. Wala lang ay pambili. Wala ay pambili.
Hindi ay napaano na naman nala Amerika, hindi naman tayo sige.
Ang umaayaw ay di nagwawagi. Yan, mga idol. Kami naman po ay pauwi na naman. Galing po kami dito sa Lucena, mga idol.
Pag makita daw si Ray.
Uuwi na naman po kami sa amin. Yan, traffic na naman. Traffic na naman. Napaka-traffic. Napakainit pa, mga idol. Oh, napakainit. Napakainit pa. Basta dito. Pag ano dito, talagang ano, lagi na lang matraffic dito sa parting ito. Pang araw-araw na. Traffic na traffic. Ang traffic ay todo.
Pangalan.